Nililinis nila, mga guys, yung mga basura dito. So iba yung ano sa kabilang side, nalinis yung sa kabila na. Tapos, okay, good morning, good morning, mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So, nandito tayo sa Divisoria naman tayo ngayon dito, no? So, time check natin, mga guys, so 6 o'clock. So, good morning, good morning po sa lahat mga subscriber. Shout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So, maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, oras natin, mga guys, so 6 o'clock, no? So, nandito sa kahabaan ng Recto, mga guys. So, pupunta tayo sa mamaya ng sa Buraotan, no? So, tingnan lang natin sa kalinisan dito sa Divisoria. Puspusan sila naglilinis dito sa Divisoria para iwawas natin, iwawas ito mamaya kasi dito sa Divisoria. Mas ipapakita natin yung iniipon nila mga basura dito para ikarga doon sa dump truck, sa mga bulldozer yun. So, samahan niyo ako. Shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga OFW. So maraming salamat po. So shoutout nga pala sa mga kababayan natin sa from Davao, mga subscriber natin sa from Davao, shoutout po sa inyo. Oh, shoutout na rin sa mga kalugar o mga nakakilala kay Tony Vlogs sa may from Leyte. Oh, shoutout po sa inyo lahat. So maraming pong salamat sa mga kababayan natin dyan. So, sa mga kapatid at kapinsanan ko dyan. Shoutout po sa inyo. So samahan niyo ako, mga guys, para update tayo sa Carmen Planas sa mga Buraotan mamaya. So samahan niyo ako para ipapakita mo na tamang way dito sa Divisoria. So let's go! So ito mga guys, so nandito tayo sa area, no? Ito na po yung kaganapan dito sa area na to. Puspusan sila naglilinis dito at mga iniipon nilang basura para ikarga mamaya sa mga Dump truck mamaya. Dito po yung kahabaan ng Recto ng mga isyu, mga yan. Dito sa area, iniipon nila mamaya dito rin sa area na to. Habang iniipon mo nila ng basura dito, so mamaya iwawas nila to sa yung kalsada na to. I-sprayhan nila ng mga bumbero din. I-sprayhan nila to dito sa area na to dito mga mamaya. So di habang ano muna tayo dito sa area na to sa habang naglilinis. So yan, mga bulldozer, mga bulldozer, iniipon ng mga basura. So mga so go na tayo doon sa area mga guys kung saan yung mga burata, no. So dire-diretso lang natin. Galing tayo ito, itong pagkahabaan ng Recto to mga guys ha. So punta naman tayo sa Buraotan, no. Kung update price naman tayo sa about sa mga nakalatag dito sa Divisoria mga guys. Yan. Yan, diretso lang po. Yan, bye-bye na natin. So dito tayo na. Yan. Yan, dire-diretso lang ito mga guys. Yan, dito na tayo sa area, no? Ito na po yung kahabaan dito po sa may, ano, Carmen Planas entrada ito mga guys. Yan. Dito na tayo sa mga about na Divisoria Carmen Planas sa Putom dito mga guys. Yan, dito na tayo kay Boss Ompong, no? <clears throat> Yung mga latag niya rito. Yun, mga good morning. Yan, good morning. So, nandito. Yan, may, ay, no, tanong natin yung mga latag ni, ano, may mga electric pan tayo rito. Yan, mga electric. Mayroon na yan? Magkano electric pan natin? Boss? Kuya Pong, magkano? Dalawa? Tag-isa? <laughs> Yan, dito mga tayo mga electric pan natin, no? Tag 350 dito mga electric pan natin. Ayan, so mayroon tang malalaki. 450. Mga latag na yan, no? 450 kay Boss Ompong. So ito po, boss, magkano naman to? 350. So may ihawan natin magkano? 250 mga yung mga latag ni Kuya Ompong dito, no? Sa mga about mga latag. Okay po, good morning. Tapos dito. Yan, salamat. So yan, dito naman tayo sa ano na to, sa mga tools. Sa kalalatag lang ni Kuya, oh. Mga tools. Yan, mga latag niya, oh, kalalatag lang ni Kuya, no? Yan, mga latag niya rito. Dito sa mga yan, punta tayo dun sa dulo mga isa.
Good morning. Sa mga ay, mga bag, no. Yan. Ayos yung diskarte ni ate, oh, diretso latag, oh. Tinastas na yung ano, eh, no? Latag na kaagad, oh. Yan, akbayan natin, oh. Mga bag, oh. Di magkano mga bintahan niya te?
200 to 50.
Ayun, 200, 250 do mga ganun mga bago yung mga ano, mga guys, hindi mga segunda mano, mga 200, 250 ang mga presyuhan, mga latag ni ate sa mga bag, no. Yan, maganda pang ano. Yan. So doon tayo sa mga doon sa unahan. So, salamat. Doon tayo sa ano, kabila. So ano pang pwede pong yan dito. Dito yung mga sa mga part, sa mga bike, mayroon din dito bike si Kuya yan. Mga part ng mga bike yan dito, mayroon dito. Gamit na sa mga carpenter dyan mga guys, ang mga gamit din ng carpenter. Mayroon din sa mga laruan dyan.
Nandiyan pa yung Maria Motolite mo rin.
Mga karakter Dragon Ball. Yan.
Lalagay ko sa likod niya.
Boss, may tanong natin, magkano mga presyo ito malaki, boss? Dragon 1,000. Yan mga guys, yung mga karakter, 1,000 din yung pinakamalaki si Go, ano?
Goku.
Goku Super Saiyan. Ayan. Yung mga ganito. Ito boss, magkano naman to?
800.
800. Yung mga, ito si ano?
Parehas lang eh.
Para tag 800 lang to mga guys, ano. Ganda. Sa mga iba't mga karakter dito mga guys. Ano. Yung gano'n lang. Pero yung mabibigat to mga guys, ha? Hindi ano to, hindi ano mga rubberized to mga ano, mabibigat. Hindi plastic na ordinary plastic lang. Ayan. Bigat yan. 800 daw yan. Tapos nabagsak, no? Ayan. Galing, oh. Ayan, mga ganun. So, mga sample ito mga karakter itong maliliit, boss. Magkano?
Yung ganyan, 400.
400. Yan, mga 400 daw ito mga ganito.
Mga brand yan, may box yan.
Ayan. Ayan, mga 400. Yan. Bahala na kayo mga guys. Pumunta dito sa kanto entrada lang sa mga Carmen Planas ito mga guys, no? Yan, about, salamat, no? Yan, dito naman si ano. Yan, dito mga latag dyan mga guys. So mayroon din mga relo si Kuya, no? Kasama na natin update. So, boss! Morning. Mamaya pupunta ka naman doon sa kabila.
Saan?
Carmen Planas.
Wala ako sport na.
Ayan, oh, mga latag niya. Doon naglalatag rin no sa ano.
Oo, sa ano, interview naman ako noon eh.
Sa mamaya ay oh, doon sa may ano?
Sa Buraotan. Recto.
Recto. O sa kabila.
Si Lando, kaya si Lando.
Yan mga ano, na, oh, pag mamaya doon ka na rin.
Hindi, wala. Bawal na ron.
Bawal na doon.
Oo, wala na. May kaso yun.
Oh. Yan, magkano na mga presyo? Ano to? Anong ano to? Mga klase o replika? Mga replika.
Mandalay, class A lang yan.
Ay, ito mga ganito. Yan, mga ganito. Latag ni Kuya, no? Dito sa mga ano, halo-halo rin to sa mga yan, mga ganito magkano man, boss, magkano?
Oo. Oo, yan. 400 lang yan, 400.
Ayun, mga ano lang to sa mga pangmasang presyo, ano?
Omax siya, Omax.
Oh, yung mga latag dito ni Kuya. Pero mga brand new to mga siya, hindi mga segunda mano, ha.
Brand new, brand new, brand new, brand new, brand new.
Brand new yan. Pangmasa ang presyuhan lang. So pang araw-araw ang mga orasan natin. Oh, yan mga ito ha. Dito lang din to sa Carmen Planas. So mga ganito boss, ito mga ganito. Yan.
800 yan.
800.
Brand new, brand new.
Yan, mga brand new siya, mga latag ni Kuya rito sa mga about na mga ano, hindi mga segunda mano yan.
Bago.
So ito maganda rin to. Ito boss, mga ganito boss. Magkano to?
Yan, 800 yan, 800.
800. Yan. Mga latag dito. Mga pangmasahan presyohan lang. So mga ganito 800 to dito.
Oo, yan, 800.
Yan, 800 yung mga dito.
Mababa na yan, mababa na.
Yan.
Sa loob yan, 1.5 yan.
Oo, yan. Latag ni Kuya mga ito pabilisan lang ito.
Para mabilisan lang.
Oh, maganda rin to.
Wala na mahabang usapan.
Oh. Pampurmahan lang, no? Pang araw-araw lang pwede na yan.
Ayan, nawala yung ano niya eh. Hindi ko alam.
Pinya, no? Yun, natanggal.
Natanggal eh. Oo.
So, mga, ganda rin to, oh.
No, original yan, original.
Oh, sino ito? Ayun.
Yun ito.
Oo. Oh, ito, oh, pag sinuot mo yan, sino ba sabing local yan?
Ayan. 250 lang yan, 250 lang.
250, yan, mga ganong mga relo na. Mayroon tayong mga ano rito, ayan. Katulad ni ito mga divers na to. Ito mga divers magkano?
Ayan, 300 lang yan.
300 mga divers lang yun. Sabi sa inyo pang araw-araw lang, pwedeng pwede na yan.
Gamit pang araw-araw.
Oo. Yan, tapos
Oo, kape.
300. Mga divers yan, mga iba't mga ano, itong mga ano pa, na ito lang pang ano na dito mga guys, ano dito lang.
Coffee lang. Oo, original.
Okay.
Oo.
So okay, salamat boss ha.
Ha?
Yan, dito naman tayo sa mga about mga tools.
Wala.
Yan, mayroon mga tools yan dun, oh. Yan. Mga antiko na yung mga guys, nakita ng mga ano na yun, oh.
Ah, ewan ko, hindi ko.
Yan.
Yun, hindi ko na matandaan yun. Dapat sisingilin mo.
Yan, about ng mga latag ng mga pang carpentry dyan, sa mga yan, katulad mga martilyo.
Yung pa binuhat. Ha?
Oh, mga kaiba itong mga martilyo. Kita mo yung mga martilyo na yun, oh. Yan, ibang klase. Oh, di ba?
Sige, sige, sige.
Mga antiko to mga guys, oh.
Bayaran ni Welda mo na.
Boss, may tanong boss, magkano mga bintana ito? Mga bintana ito, magkano ang ganito?
Hindi ko tanda, wala ba yun?
350, oh, tingnan mo. Oh, gawang Japan to mga guys, mga martilyo na to, oh.
Ha?
Ngayon mga kaiba, no? Gawa sa Japan, galing sa Japan pala, yan, mga 350. Yan.
Ah, hindi pa rin ba?
Mga ano na to, ha.
Hindi mo binayaran.
Kita ng mga itsurang martilyo. Oh, yan, tag 350 lang daw to mga guys, mga ganito about ng mga latag dito sa Buraotan, yan.
Binayaran.
Yan, ayan, mga, ito pa may kahoy pa diyan.
Kawawa naman sila.
Yan. Yan, dito nakalatag. Okay, so mga about ng mga latag dito sa mga talim, may mga talim tayo pang ano yung mga healthy. Tanong natin magkano ang boss, magkano mga bintana na ganito?
Oh, 150 lang ito mga guys, mga talim ng mga konkreto ha. Sa mga healthy natin, no. Tag 150 lang dito mga talim nitong ganito. Yan, dami mga talim, mga yabi mayroon siya rito. Yan, may mga tools na iba't ibang tools na mga siyan. Okay, salamat po. Okay, so punta tayo doon sa dulo sa looban ng mga guys, no? Sa kanto tayo ng Carmen Planas, sa looban tayo. Yan. Okay lang, pupunas muna tayo. Yan. Pasok tayo sa loob mga guys, yung mga about na mga nakalatag doon sa loob ng sa mga area na yun. Dito tayo sa kanto ng Carmen Planas. Okay. Yan, dire-diretso lang tayo mga guys. Yun. Good morning, morning. Morning po sa morning sa mga lahat sa mga tumatangkilik sa lahat mga dito sa Divisoria sa mga ano, ayan. Ganda ng mga latag ko yung ayan.
Nine. Nine.
Okay. Punta tayo sa area ni Boss Joel, no. So ano natin ma-update kayo ano, oh. Good morning. Boss, naligo ka dito, boss ah. <laughs> Ha. Natanghali, boss ah. Oh, sige, boss, so dito tayo pupunta tayo sa mga about latag ni Boss Joel. Good morning, good morning, good morning. So, shout out po kay Boss Joel, no. Yan.
10, kulang mo ka na.
Yan, mga latag ni Boss Joel, oh.
Ito, buo to. Dagdag mo na dyan. Para may sound ka, naglalakad.
So, may mga bike ng mga ni Boss Joel, oh. Yan, magkano ang bike mo, Boss Joel? Yan, may ano pala, oh, kasama na, package na, no.
Hindi, pesa-pesa lang.
Hiwalay, hiwalay. Ay, morning. Ay, good morning po. Oh, sige. Magkano yung bike? Lahat?
Hindi, pesa-pesa. Ito, 300 isa.
Ah, piece, piece. Ah, 300 daw yung gulong.
Oh, 70 ka na.
Yan. Okay.
No, wala yan, oh. Bakit mo to? Pare kulang ka na 50, oh.
Ano yun, yung ano? Ah,
50 ka na. Pero mano, 50 na lang.
yung ano siya. Ano ba yun? Monitor? Ah, ano? Power bank? Yan. Itong bike mo patila, magkano to?
500, 300, 300.
500. Oh, 300 yung sa gulong. Tapos yung meron tayo ng ano, barina natin mga video, ito mga ano, magkano?
May assist yan, assist yan.
Ah, magkano?
150.
Uy, 150, makita pa ah. Barina natin, oh. Yan.
So mayroon pa mga ano doon mga guys, oh. So may mga lumang kamera pa sa mga pangmasa at mga ano, mga gagamit nyo lang ng mga souvenir. So mga pisa-pisa na pang display lang, pwede pang ano, mga about ng mga lumang kamera natin mga guys, mga. Yung laptop natin, Boss Joel, magkano?
Di laptop yan.
Ah, ano ba? Ano?
Kay Edwin yan.
Magkano, boss? 5, ayan, oh. Kaya mga 5 ng ano natin, oh. Yan, dito mga latag nila, mga kaibigan ni Boss Joel, mga grupo ni Boss Joel, oh. May pusa pa. Okay, ikot tayo naman doon. Salamat, ha. Doon tayo kay ano. Dito tayo sa una mga yung kaibigan natin, no. Titingnan natin mga latag naman niya dito, no, sa mga about, oy, mga ano ah. Yung may atong yun. So, good morning. Yun, sa mga about ng mga opera dito mga guys, mayroon din siya mga latag rin ng mga pera, may mga yan, mga ano. Yung plancha natin, boss, antiko natin mag 700? Ayan, 700 yung plancha natin, ha. So yan, abutan na sino pa pag nakakaranas yan sa mga plancha natin sa nauna. Tag 700 lang mga guys yung plancha na uling. Ay, uling mayroon tayong dito. Boss, ito boss, magkano boss? 800. 800. So may mga ano tayo. Kaya may laruan din, no. Ito boss, magkano bintahan? 150, mga ganitong laruan na mabigat no, plastic mga guys, hindi plastic ordinary. No? Mga yung tubigan natin magkano? 300 din mga guys yung tubigan, no? Mga gamit ng mga sundalo, no? Tubigan ng sundalo. Yung mayroon din siya dito na antique na rin, no? Wala na tayo ngayon yan eh. Papakula magkano? Ha? 300. Kada isa. 500 yung malaki, yung papakula. Yung 7 up.
7 up?
Oh.
100.
100. Yan mga 100 lang mga lumang mga gamit at inumin natin, mga drinks natin, no? Yan, mga dyan, mga kalatag.
Ganda yan, isasabit lang yan, oh.
Okay. Oh, sa mga about na ano. Oh, salamat, boss, ha? Salamat, salamat.
Pag naubos ang battery.
Okay. So yan mga guys, so dito tayo. Yan, babalik na. Ito ng ligta ng basura. Yung ano na. Yan.